Halos sa sa o isang oras at kalahati nagsalita ang Pangulo sa SONA, ano po. Of course, may mga big news items na lumabas, yung pag-ban sa POGO, yung West Philippine Sea na hindi daw yun imahinasyon lang.
Mm. Mm.
Pero overall, ano ho sa tingin ninyo? Kayo ba'y natuwa? May mga highlights ba na parang memorable takeaways para sa inyo yung SONA?
Kasi ang ang SONA pwede mong tingnan bilang rhetoric or performance lang, pwede mong tingnan din substance-wise at saka yung political side of it, no? Obviously, yung political side medyo parang uh, parang natuwa sa kanya dun, dun sa POGO, dun sa West Philippine Sea. Ngunit yung West Philippine Sea kasi nananatiling rhetoric yun eh, nung sinabi niya, na, sinabi naman na niya yun sa international community, yung the Philippines will not waver, blah, blah, blah. Ngunit ano ba talaga yung konkretong pwede niyang gawin, no? Ang alam ko, nasa BICAM na yung maritime zones uh, bill na nagde-define ng ating maritime zones para uh, in accordance with UNCLOS, yung tratado ng tungkol sa uh, paglalayag sa mga dagat, at saka yung ano no, yung uh, um, desi- base ito sa decision ng twenty sixteen arbitral ruling.
Mhm. Correct.
Ah, uh, yun sana. Hindi, yun ang inaantay ko na sana madali na kasi nasa BICAM na.
Sabihin.
Ang daling ang daling sabihin, oh, na-produce ko na agad. So nagtataka ako bakit hindi ito na nabanggit ng presidente kasi konkreto talaga yon, no? Isa yon.
Hmm.
Tapos yung ano din, yung uh, POGO, syempre palakpakan. Pero ilan doon ang sumuporta ng POGO?
Hmm.
Nung sa pumalakpak, ano, tila nagbago na rin isip nila, gusto nilang itago na sumuporta sila, no? Um, tapos yung, uh, yung sa education halimbawa, ang uh, binidan ni presidente, o sige, yung kolehiyo, ganyan, ganito yung mga top universities, pero yung iba naman doon, private sector, walang kinalaman yung ano, yung gobyerno.
Hmm. The government na
Ang mahalaga rin kasi yung result ng yung sa international standards. So I was wondering kung nakalimutan niya na merong Congressional Commission on Education, part two, na yung result nun, anong gagawin niya?
Correct. Hmm.
Kasi mal- malapit na yata o nailabas na yung result during his presidency.
Correct, EDCOM, mm.
So ano yung immediate na gagawin niya? Anong ipaprioritize niya doon? So yun sana yung inaantay ko. Tapos dun sa health, um, I was also uh, anticipating na ano ang popondohan niya ba yung universal health insurance?
Hmm.
Kasi yun yung kailangan eh. Kasi sino mga ospital.
Correct.
O sige, kung kung is, kung tutuusin, oy, okay to, magbibuild na naman ng ospital.
Mhm.
Pero sinong tao doon? Eh wala, nawawala na yung mga nurses natin sa bawat araw dahil pinopoach na ng iba't ibang bansa na nangangailangan ng nurses dahil maraming populasyon nila at tumatanda at nagkakasakit.
Hmm.
So yun yung tingin ko, parang may mga uh, inputs na sinabi, may mga numero, pero kung hihimayin mo, parang uh, kailangan pa ng, uh, ng lalim para maintindihan mo na hindi pa talaga sapat.